Please welcome the lead stars of the romance drama film Only We Know, Mister Dingdong Dantes and Miss Charo Santos Concio.
Charo Santos Concio!
Hi po!
Wow!
Tanghali!
Hello po!
Hello.
Hi, Dong!
Welcome to It's Showtime!
Hello po.
Hello.
Masaya ang madlang people. Bumati po kayo sa ating madlang people. Ma'am Charo, I love you.
Ninang, hi!
Welcome to Showtime. Kaya pala may red carpet.
Welcome to Showtime!
Kaya pala may pa-red carpet tayo.
Oo!
Yes.
Bati po muna kayo sa ating madlang people!
What's up, madlang people?
What's up, madlang people?
Yan. Si Ma'am Charo lang ang pwede magbigay ng flowers.
Welcome! Oh, <laughs> binibigay na sa'yo.
Vice, may ganyan akong jacket, ba't hindi ganyan yung itsura ko?
Eh kasi hindi ganito yung ulong nakapatong dun sa katawan.
Di ka, oo.
<laughs>
Aray! Matapon ko na yung ganyan kong jacket.
Kamusta po kayo? We're very happy you're here.
Kamusta?
Yes, uh, thank you. Thank you for having us. Ito, f- fresh na fresh mula sa event kagabi and uh, we're just so happy to be here dahil ito yung unang-unang, kumbaga, pagkakataon na may i-announce namin uh, sa buong mundo yung napaka-special na project para sa amin. Kaya thank you for, for hosting us, Vice.
Yes. Congratulations kasi nag-premiere sila kagabi.
Congrats! Yes.
And uh, success, very successful ang premiere. Kamusta po? Gano'n po kayo kasaya ngayon?
Ano, I'm so overwhelmed with the very positive feedback that, you know, we've been getting from the people who have seen the movie. Nakakatuwa kasi ah, maraming kinilig, maraming na-in
Yeah.
Oh, yeah.
love, maraming ah, aral na binaon. So nakakatuwa talaga.
Mag
After seven years, Vice, di ba?
Yes!
Yes.
After seven years, tapos ito nararanasan nyo, nagpo-promote, pumupunta sa kung saan-saang lugar, nagpapa-interview.
Finally, nandito. Ibang-iba na.
Na, nasa stress po kayo sa ganito experience ngayon, na, na kinakabahan kayo pag may, may, pag may mga interview. Kasi ang tagal nyo nang hindi ginagawa eh.
But actually, na-enjoy ko siya.
Na-enjoy nyo siya.
Oo.
Oh.
Lalo na yung mga digital executions, di ba?
Yung mga pa-TikTok ninyo.
Oo.
Yes, lagi nga
Napapara napaparami yung
Kitang-kita ko
inaabangan.
TikTok ni Ma'am, napaparami.
Inaabangan lagi ang post mo, Ma'am Charo.
Ano, no?
Inaabangan lagi yung mga post mo ng mga trending.
Ganon? Oo, di ba? Nakita mo yung sa amin ni Vice?
Yeah. At kasi dun sa comment section niya lang ako nakakasagot-sagot.
Oo, nakita ko yun.
<laughs>
Oo. At may mga pasagot ka doon, ha?
Oo. Parang, parang ikaw dapat nagaganon ka din. Yung mga playtime sa TikTok.
Oo, oo, kaya nga sobra nakakailan na mga entries namin ni Ma'am Charo. Kaya pati ako, ang dami kong natututunan ng mga, <laughs> oo, mga steps, lahat ng kahit ng ano mga execution.
Ang saya, no?
Ang saya, ang saya lang. Yung buong
Sample.
Mas open na si
ano, proseso.
Sample.
Dong.
Po?
Ayaw niya dating mag-TikTok.
Ayaw ni Dong dati.
Pero dahil nakita niya ako, nahawa na siya.
Correct.
Ay!
Parang everyday may entry si Ma'am eh.
Yeah, hindi nauubos. May digital team siya, no?
Yes!
Kailangan everyday merong ginagawa.
Oo. Pwede ba magpasample ng mga TikTok dance craze?
Gaya
TikTok dance na ginawa niyo po? Ano po pinakagusto niyo TikTok dance?
Anxiety daw.
Anxiety. Paano po yung anxiety?
Paano ba?
Five.
Eto si, si ma'am talaga ang pasimo. Siya yung nauna talaga.
Gagayahin po namin kayo. Support.
Somebody's watching me. It's my anxiety.
Yes!
Oh. Magaling na dancer si Ma'am Charo yata.
Parang walang pinagkaiba doon sa dating dance step din nung panahon.
Oo. Oo, yes. Dapat lalakas daw.
Hey! Hey, let's go!
Yeah.
Hey!
Actually, nakaka-inspire yung mga TikTok ni Ma'am Charo eh, di ba?
True.
Kasi nakikita mo si Ma'am Charo is having so much fun. So, dapat tayo din, di ba?
Totoo.
Walang edad-edad, walang bagets-bagets, walang, walang hindi masyadong bagets. Di ba? Enjoy, enjoy lang tayo.
Parang pag-ibig.
Parang, yes, wala,
Walang edad-edad.
Ay, oo.
correct. Walang late sa pag-ibig.
Oh, walang label.
Oo, walang, walang label, di ba? So, kamusta ang karanasan mong makatrabaho si Ma'am Charo?
Ay, grabe.
From first day mo, kamusta ka nun?
First day, eh, siyempre, parati ko sinasabi, aminado ko na sobrang, sobrang kabado. Parang feeling ko, yun yung pinakamalaking audition ko sa, sa aking, ano, sa aking buhay. Kasi siyempre, alam naman natin, di ba, na si, si Ma'am Charo ay, she's a, an icon in the industry, a pillar.
Yes!
And um, alam ko she's behind the success of so many, um, so many people in the industry. Kaya um, mabigyan lang ako ng pagkakataon to work with her closely. Eh talagang, it, it's really something very valuable.
Oo, nakaka-stress. So, siguro kung ako yung katrabaho ni Ma'am Charo, tapos first day, siguro magda-diaper ako.
Bakit?
<laughs> Pwede ko mawiwiwi ako anytime, yung ganon.
<laughs> Sa nervyos. Sa nervyos.
Sa excitement, sa nervyos.
Malay mo.
Oo.
Pero di ba, ang sarap ma- ma- matantusan sa libro mo na nakakatrabaho.
Oo naman.
Congratulations!
Ah, congrats.
Mm-mm.
Thank you. Thank you, Vice. And ano, I'm hoping that one day, pwede tayong makagawa ng pelikula.
Charo, manifest.
Ay, oo. Ah! <laughs> Uy, masaya rin makita si Ma'am Charo sa
Yes, Diyos ko, oh.
Ayan na ah.
comedy. Magaling din siya doon.
Actually, nakakatawa siya. Pag G G V nga, di ba, parang siya yung bangka.
Oo.
Pag nag-G G V kami, nakakatawa si Ma'am Charo. Pag nakita niyo yung, ah, why
Gusto ko, ano, action comedy.
Ayan, oh.
not? Action comedy.
Action comedy.
Tapos, ang ano, role mo, double ko.
Ay!
Ay.
So, ako lahat ang gagawa. <laughs>
Lahat ng stunt.
Ah! <laughs>
Yung mga li- dialogue lang ang kanya.
Oo. Tapos ikaw lahat.
Sa, sa akin yung bugbugan.
Yeah, sa'yo. Mga talunan.
Ang ganda. Walang kagulang-gulang yung naisip mo na yun, Ma'am Charo.
Oo. Tumbling ka, ganon.
Pero congratulations po. Ako po, personal ay napanood ko na yung pelikula nila nung advanced screening. Ang ganda talaga. Naiyak ako, kinilig ako, natuwa ako, tapos may mga naisip ako. Meron siyang, di ba, kino, kinukwento ko nga sa inyo the
Di ba ang dami mga realizations noon?
Oh, umuwi ka kaagad.
following day. Umuwi ako agad. Kailangan kong puntahan agad yung asawa ko. Yun ang
Oh.
Para may naantig agad eh, may naantig agad.
realization ko. Yes. Meron. I don't wanna miss a thing. Ganun ang eksena ko nung ano.
Yan.
Kaya maganda po, may epekto ito sa manonood. Eh siya, di ba yun ang gusto natin? Yung naapektuhan tayo ng Nanonood natin.
Yeah. Maraming salamat.
Kikiligin tayo pag nagpapakilig sila. Tapos maiiyak tayo pag sila nagpapaiyak. Yun yung pelikula nila. Kaya congratulations po. Magandang tunay.
Thank you. Thank you, Vice.